Eto kaibigan, didikit tayo sa sister ship natin. Dahil dadalhin natin to sa tabi. Dry dock na nga ito. Eto, kaya didikit tayo rito. Ya, para puede kamo anda na orilla. Para puede kamo pisa, mira anak di kwan. Ito, kaibigan, alongside na tayo. Dry dock yung barko. Ito na. Naka-alongside na talaga. Ay, sa wakas. Eto, dumikit na. Noy, saca un drum aqui, Noy. Un drum tudo para puede funciona. Tabangi dong, tabangi. Ito na yung anchor. 5 taon nakabaon sa ilalim ng dagat. Ang hirap papaakyat nito. Nakabaon talaga. Kaya talagang pilitin natin paakyat ito dahil magda-dry dock kasi itong barko. Bulok naman din kayo ni. Saka pa ba ning angklahan eh? Bulok na masyado ito yung housing ng chain. Mahila pa kaya ito? Wasak na. Try natin hilain. Ipaakyat natin yung anchor. Ito na kaibigan, hihilahin natin yung anchor ng sister ship natin. Ipapaakyat natin dahil dadalhin natin sa tabi. Hindi natuloy yung isang araw dahil naputol yung pinaka-lock ng ating chain. Ngayon, papaakyat natin. Dito na yung isang barko.
Okay, ikot mo. Tingnan natin kung umikot. Ayun. Sige. Nay pangdumbol unta dire.
Aray ada.
Ay, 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 pugsa. Kaya kada bunalan pa yun dito. Walay tubo dire. Kasi no, si daw todas doy. Tingnan sa daw.
Release na.
Hinay lang. Sige. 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 Sige, hila. Oh, libre. Sige. Ang tubo ha. Noy, hila el tubo.
Araya, araya. Nagtubil pa.
Oh, para. Para, para. Oh, sige, saka. Sige, saka. Puno na sa balas. Puno na sa kutsilyo, kay limpyuhan nato ni. Kaon ng pukot. Sige, pwede raw na palungon. Oo. Ay, kaya saka kutsilyo.
Dugangi isa ka kutsilyo. Inyo ah.
Saca kel kutsilyo dato na kel bolo.
Labas putaw, dali na. Dala labas putaw.
Oh, gabas sa putaw lang. Oh, para. Para. Pabda, wala, napuno na sa pukot ng angklahan eh.
Inyo sa eleksyon siguro.
Walay guantes dito, Lot?
Ay, guantes dito.
Guantes. Ah. Oh, naay guantes oh.
Pira gamay daw.
Oo.
Kamot ha, matadtaran ang kamot. Bahala nagputaw. Maigo, ay lang kamot kay wala na reserba.
Irusos sa ta.
Wala na kay panghikap kung maputol imong kamot.
Wala panghikap dahil. Ang utin dahil. Musabak naman gyapon ang utin.
Ah, papiko, man ang kamot yun kay gahi pirmi.
Wa pag-aan ay ron.
Pagira na naman to.
Ah. Ay, thank you Lord, naakyat din natin yung anchor ng isang barko natin. Ito, naka-zip na sila. Bukas umaga, dadalhin natin dun sa tabi. Eh, magandang hapon po sa inyo, mga kaibigan. Good morning, kaibigan. Ito, hinila na natin yung ating sister ship. Dadalhin natin sa loob ng baradero. Dito na yung tugboat, hinila na. Doon tayo sa banda dulo-dulo konti. Okay, tuloy lang sa paghila.
Buen dia! Buen dia!
Ito, sabi ni Kadete, tiktik kalawang na daw. Umpisa na magtiktik kalawang. Dahil papasok na tayo sa baradero. Ay, Kadete, ang dami sa lupasan kaya nagsuot kagabi. Siguro, naghahanap ito ng kwan. ¿Por qué mucho salumpas? Ha? ¿Por qué mucho salumpas? Malo, malo, donde, donde ka?